So mga tol, nagpakitang gilas na naman itong 20 years old na batang prospect ng Top Rank na si Abdullah Mason. Sa kakatapos lang po kasi ng laban nito sa Las Vegas, tinalo niya ang veteranong Meksikano na si Carlos Ornelas via stoppage sa round 6. Hindi po kinaya ng Meksikano ang lakas ni Abdullah Mason. Tatlong beses po itong pinabagsak ni Mason, mga tol. Una sa round 2, nang tamaan siya ng malinis na kaliwa. Delay reaction nga po yung pagkakabagsak ni Ornelas. Pangalawang bagsak na ito, mga tol, sa round 4, nang tamaan na naman ulit ng kaliwa. Delay reaction na naman ulit, mga tol, nang lumuhod itong si Ornelas. At ang pangatlong bagsak, mga tol, nang tamaan na naman ito ng solid shot sa round 6. Natapos naman po yung round 6, mga tol. Pero noong chinek na ng doktor at pinalakad itong si Ornelas, hindi na nga po ito makadiretso ng lakad, kaya hininto na po yung laban. Nakuha po ni Abdullah Mason ang panalo sa round 6. Dahil sa panalo ni Abdullah Mason, nananatili pa rin po siyang walang talo. Umabante na po ang record niya sa 18-0 with 16 knockouts. Habang yan na po ang pangalawang talo ng Meksikano, bumagsak na po ang record niya sa 28 wins and 5 losses. Pangwalong knockout winning streak na nga po yan ni Abdullah Mason, mga tol. Pagtuloy-tuloy na magaganda ang panalo ni Mason, isa ito sa aabangan ng mga fans. First time nga din po mapalaban ni Mason, mga tol, sa 10 rounder. Kailangan pa niya ng experience hanggang mapasabak na siya sa 12 rounder. At tingnan natin kung maganda pa rin ang ipapakita niya sa mga susunod niyang laban. Sa kabilang banda naman, mga tol, malungkot na balita po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Sapagkat sa laban po kahapon ng Pinoy na si Melchor Roda sa bansang Japan, kalaban ng Japanese fighter na si Kenichi Ogawa, tinalo po ng Hapon ang Pinoy na si Melchor Roda via RTD sa round 5 o referee technical decision matapos pong sumuko ang Pinoy sa round 5. So wala po tayong makitang video, mga tol, kung bakit sumuko ang Pinoy. Pero ayon sa live ng Pinoy, mga tol, pero ayon sa live ni Roda, mga tol, matapos ang laban, sumuko daw siya sa round 5 dahil daw sa sakit ng sikmura. Hindi daw suntok ang tumama sa kanya, kundi ulo daw ng kalaban niya ang tumama sa sikmura niya. Round 4 daw na mangyari yan. Pero tinuloy pa din daw niya yung laban sa round 5. Pero dahil hindi na daw niya matiis ang sakit ng sikmura, sumuko na lang daw siya. Dahil sa talo ni Melchor, mga tol, bumagsak na po ang record niya sa 9 wins and 5 losses with 6 knockouts. Habang umabante naman po ang record ng Hapon sa 30 wins, 2 losses and 1 draw with 21 knockouts.
Sir.
Madaya talaga yan sa promotion eh.
Ba, nasakmuraan ako, tumama ang ulo.
Tinigil, umayaw na, sumurrender na si Roda.
Umaya na ako.
Sa, ano boss, tumama yung ulo sa ano?
Sikmura.
Sa sikmura ba? Sa gitna talaga?
Samantala, may isa pa nga rin pong Pinoy na napalaban sa bansang Japan kahapon. Yan po si Alfred Llano. Dalawang beses po niyang pinabagsak ang Hapon na si Kaiso Harada. Una nga po sa round 3, mga tol, nang tamaan niya na malakas na kaliwa. Nasundan pa yan sa round 5 nang tamaan muli niya ng kaliwa. Pero natapos po ang kanilang 8 rounder bout sa featherweight division. At ang naging resulta ng laban, mga tol, split draw.